Magandang umaga sa ating lahat, magandang araw, magandang gabi, kung saan man makarating ang ating mga video. Magandang araw sa inyong lahat at maraming maraming salamat sa mga nag-subscribe sa atin. Thank you, thank you. Ngayon, ito update natin. Tingnan nyo, ang taba ng ating mga alagang parawakan. No? Diliguan natin para makondisyon. Kailangan nating paliguan, purgahin, at bigyan natin ng vitamins para makondisyon na yung katawan nila at isasalang natin ulit para makaparami tayo ng mga pure parawakan. Ito, ah, ano ito, kanawayo na par- parawakan. Yan, kailangan liguan natin. Grabing tataba ng mga manok na ito dahil sila po ay free range. So talagang nakakain nila yung mga masusustansya tulad ng mga insekto. Sa ilalim sila ng kalamansian, talagang sinusuyod nila yung mga uh, kailangan nilang makuhang mga pagkain. Kita nyo naman, ito yung isa nating uh, babae, oh. Kita nyo, naninilaw, ang taba. Ganyan, ang lalaki nila. Hindi nga ako makapaniwala na sobrang lalaki, ang tataba nila. Ayan na, ang ginagawa lang natin, napupurgahin lang natin tuwing uh, katapusan ng buwan para sa recording natin, eh, saktong-sakto talaga every katapusan ay kailangan natin magpurga at magpaligo para talagang healthy at malayo sa sakit. Lalo na ngayon, uh, medyo maulan. Pero kailangan nating i-maintain yung paligo natin dahil sanay sila, yung katawan nila, nare-regulate nila yung init ng katawan nila. Ayan ang kagandahan. Uh, timing-timing lang, kapag eh, kahit na medyo maulan, kailangan pa rin nating paliguan pag nagkaroon ng kunting init. Dahil para yung kanilang mga kuto ay mawala. Ayan oh. Makikita ninyo, napakaginhawa sa pakiramdam nila na sila'y naliliguan. Kikita nyo naman, naninilaw ang katawan. Talagang siksik, yung dibdib, talagang buo. Ganyang kalalaki yung mga inahin natin na parawakan. Ito yung isa oh. Laki din ito, kulay itim. Sa mga gusto pong mag-order ng mga uh, palahi nitong ating mga parawakan, magre-release po tayo siguro next month yung mga week olds natin. Palawan area po, nasa Narra area lang po ang ating uh, lokasyon. So sa mga gusto pong bumili ng palahi natin ng mga pure parawakan, dito sa lugar ng Palawan, nandito sa Takras Narra, Palawan po ang location namin. Um, by next month, magre-release na po tayo ng mga week olds natin na pure parawakan. So sa mga gusto pong bumili, uh, mag-message lamang po kayo sa aming uh, uh, Facebook, uh, D R C Farm, uh, dito sa Una Ang Pamilya T V YouTube channel. Uh, mag-subscribe na rin po yung mga hindi pa nakasubscribe dyan. Ma- Maraming maraming salamat po at talagang nakaka-enjoy mag-alaga, nakaka-enjoy sa farming. Wala tayong problema. Kahit wala tayong pera, basta't ang mahalaga ay natatanggal yung ating mga uh, stress kapag nakikita natin yung ating mga alaga na healthy. So, nakakawalang stress po talaga pag nasa farm ka. Malayo sa kapitbahay. Ayan, wala tayong tinatapakang tao at hindi tayo nakakasakit ng ating kapwa. Masaya tayo sa araw-araw kapag gigising tayo ng maaga, bababa tayo, magpapakain ng mga alaga, magluluto, kakape tayo. Napakasarap mamuhay. Salamat po!